Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbahagi po ng mga karunungan lihim po sa inyo. Sana po ay magustuhan nyo po itong aking ibabahagi po na uh, para may magamit po kayo sa araw-araw. Napakabisa po itong mga binabahagi ko po sa inyo mga orasyon. Kung bukal sa puso po ninyo ang pag-usal po at pagtitiwala po, ay sigurado pong kakasi po sa inyo ang aking binabahagi mga orasyon po sa inyo. Sana po ay may masidhing nais po kayo dito at tiwala sa sarili bago po kayo mag-usal po ng mga orasyon na aking pagkakaloob po sa inyo. At tiyak na kakasi po ang mga pagkakaloob ko po sa inyo. At bago po ang lahat po ay sana po ay uh, magpursige po kayong gumawa po ng inyong gagamitin poder po para matuto po kayo manggamot sa araw-araw. At marami po kayong matutulungan. Uh, dito po ay kahit na hindi po tayo virtudes po, basta bukal sa puso natin ang pag-usal po ng mga panalangin, ng orasyon at panghingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Wala pong imposible sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tayo lahat po ay makapanggagamot po dito. At kahit na wala na po tayong, uh, halimbawa po, wala po tayong pambili po ng mga medalyon po ating gagamitin po. Kahit wala na po yan, basta bukal sa puso nyo po ang pag-kuwan uh, po. Nasa inyo yan po kung talagang gusto nyo pong bumili po ng medalyon. Halimbawa po, bumili po kayo medalyon. Ang magandang bilhin nyo po ay uh, San Benito po para hindi na po kayo mahirapan. Ang San Benito po ay maganda po yung uh, medalyon po. Tatalab po agad ang kanyang kwan po. Hindi na po kayo mahirapan mag-devotion po kasi uh, parang Tagalog lamang po ang kwan ng San Benito po. Hindi katulad po ng ibang medalyon po na marami po, parang nabubulol kayo pag nag-usal po kayo ng uh, baka hindi nyo po ma-memorize po yung pag-devotion nyo po sa, sa medalyon. Kaya kung gusto po nyo talagang uh, magkupo ng medalyon ng San Benito po, saglit lamang po pag-kuwan po yun San Benito at uh, kakasi po sa inyo agad yung kapangyarihan ng San Benito at hindi po siya madamot po na uh, pwede na po kayo manggamot. Basta gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po. Huwag nyo gamitin sa mga walang kabuluhang bagay po. Na uh, pwede rin dito po, wala pong medalyon o gusto talagang gusto nyo po kung may kung po kayo, bumili po kayo para may kung po, yan, po rin po kayo sa inyong sarili. Uh, ang sisir ko po sa inyo po ay pamamaraan upang magmahalan ang buong pamilya at manatili ang dati nilang masarap na pagmamahalan at maging maswerte pa rin sa inyong negosyo po.
Pamamaraan upang magmahalan ang buong pamilya at manatili ang dati nilang masarap na pagmamahalan at maging maswerte pa rin sa, sa iyong negosyo po. Uh, sana po maintindihan niyo po ito. Narito po ang orasyon po. Skadi, Eskimo, Kinjum, Jakjas, Jamak, Yahuda, Jisja, to uh, Ismichu, Haun, Atata, Hasya, Sak, Akhasa, Tamki. Usalin po lamang po sa isipan lamang po at ipo sa inyong dibdib po. Usalin po nyo lamang kahit isang beses lamang po, basta tama po yung pagbukal, pag-usal po ninyo. At sigurado pong uh, lahat po ng buong pamilya ay babalik po yung masigla po yung pagmamahalan. At uh, sigurado pong uh, wala pong uh, mangyayari po na away-awayan niya sa inyong bahay. Kahit lalaki, babae man po ang mag-usal nito, kung bukal sa puso niyo pag-usal po ay kakasi po yung orasyon po. O kung gusto niyo po, ipon niyo sa tubig. Maganda rin po ito, uh, usalin niyo po sa gabi at pagkagising sa umaga. At nakakamtan niyo po yung pagmamahalan po ninyo mag-asawa. Kung kayo po ay nagkagalit, maganda po itong usalin po at babalik po yung masigla niyo pong pagmamahalan po para may magamit po kayo kung halimbawa po nagkakalubuan po kayo ng pamilya niyo po, po, usalin niyo na po ito para hindi po kayo magpo, magkuwan po, uh, mag-away-away ng buong pamilya. At ang the best po dito, kung kayo po ay nagnegosyo po, ay maswerte po kayo magnegosyo. Uh, maganda po magnegosyo kung wala pong away-away sa buong pamilya na magtutulungan para marami pong kita. Sana po maunawaan po ninyo aking ibig sabihin po. Narito po ang orasyon po. Screenshot nyo po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.